Sa kabila ng patuloy na umiinit na panahon, tiniyak ng Task Force El Niño na walang mangyayaring water crisis sa Metro Manila. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Bilang may-ari ng karinderya, todo tipid na sa tubig si Editha. Ang pinagbanlawan niya ng mga gamit na plato, itinatabi niya para magamit pa sa ibang bagay gaya ng paglilinis.
Kailangan talaga mag-imbak ng tubig. Kailangan yung sa araw-araw eh. O sa CR pa lang, pag CR, yung pinaghugasan, pwede na ipambuhos, di ba? Para hindi ka na mag-iigib ulit. Kaya kami, nag-iimbak kami ng tubig.
At ngayong nagsimula na ang dry season na sinabayan pa ng epekto ng El Niño, talaga namang mahalaga ang matalinong paggamit ng tubig. Gayunman, nilinaw ng Task Force El Niño na hindi pa nakakaranas ng water crisis ang Metro Manila. Kasunod yan ang pagdedeklara ng ilang lugar sa bansa ng state of calamity dahil sa nararanasang krisis sa tubig. Ayon kay Task Force El Niño spokesperson Assistant Secretary Joey Villarama, nasa normal na level pa rin naman ang Angat Dam na pangunahing pinagkukunan ng tubig ng Kalakhang Maynila.
Ginagamit yung local calamity fund at ma-augment po yun ng
Malaking bagay din anya na may pag-uulan pa rin sa forecast ng PAGASA sa mga susunod na buwan na malaki anya ang maitutulong para maiwasan ang kritikal na level ng dam. Gayunman, handaan niya ang pamahalaan at mga kinauukulang ahensya ng gobyerno para umagapay sakaling umabot sa puntong makaranas ng kakulangan sa tubig.
Diyan po papasok yung tulong mula sa NDRRMC, sa Office of Civil Defense, magpapadala po ng mga stationary or yung static tanks. Pero I know hindi po yun yung long-term solution. Pero yun po yung immediate solution, yung pagpapadala po ng tubig na nagrarasyon sa mga household. So tinitingnan po ng LGU at ng national government kung paano po magkakaroon ng long-term solution in terms of how to supply the needs of the households, particular po dun sa water po. So inaaral pa po yan.
Kasunod nito, hinimok ng task force ang publiko na makibahagi sa pagtitipid ng tubig kahit sa maliit na paraan, gaya ng pag-iwas muna sa paggamit ng water hose sa pagdidilig ng halaman at paggamit ng balde at tabo imbes na flush at bidet sa tuwing gagamit ng banyo.
Mas mabuti po na gumamit na lamang ng balde. Babaan po natin yung floater para po yung water level po sa loob ng tangke hindi masyado pong maaksaya o malaki yung gastos ng tubig. At dahil Pilipino naman po tayo, nasa kultura po natin na gumamit po ng tabo, gumamit po tayo ng tabo sa ating pagligo.
Pero paano naman kaya ang mga inflatable swimming pool na uso ngayong panahon ng tag-init?
Hindi po ipinagbabawal sa ngayon, ngunit dinidiscourage po natin dahil nga po magastos sa tubig ang paggamit ng inflatable pools para po sa kapakanan nating lahat, dahil nga po may 2 buwan pa po ng El Niño kasama yung tag-araw na kailangan natin bunuin, isa lamang po sa water-saving measures yung hindi paggamit ng inflatable pool.
Kabilang din sa hakbang ng pamahalaan ang pakikipag-usap sa mga private at business establishment kaugnay ng water conservation.
Kasama po sa mga advisory na inilalabas ng NWRB, yung pagtitipid ng tubig hindi lamang sa mga subdivision, sa mga condominium buildings, kundi pati na rin po sa commercial establishment. So all-encompassing, malawak po ang advisory na yan na paghihikayat po na magtipid sa tubig. So if that includes golf courses in their own way po, kung pwede pong makapagtipid ng tubig, sana po gawin natin para po nga malampasan natin itong possible water crisis or disruption.
Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Bahagyang tumaas ang reservoir ng tubig sa Maynila kasunod ng pagbugso ng masamang panahon noong nakaraang Semana Santa. Pinagtitibay naman ng MWSS ang kanilang maintenance activities sa lahat ng kanilang service areas. Samantala, bawas na ang pagkuha ng Maynilad at Manila Water sa Angat Dam para sa supply ng tubig. Sa ngayon, may tatlong bagong planta na kumukuha ng tubig mula sa Laguna Lake. Para lalong makatipid sa paggamit ng tubig, nire-regulate ng MWSS ang paggamit nito sa piling mga oras.
Ang ginagawa namin, Miss Ninya, ay during off-peak hours po, no, mula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga ay dito po natin binabawasan yung pressure po ng tubig. Hindi po nawawalan po ng tubig yung ating pong mga customers, kundi ay binabawasan lamang po natin yung pressure ng tubig.